Mga katita, malaki-laki na po yung pakwan namin dito. Puntahan po natin yung dalawa pa. Ayan po. <laughs> Nakakatuwa naman po. Mas mabilis po lumaki yung isa kumpara dun sa isa. Ang dami na pong bunga nitong pakwan. Yung iba po maliliit pa. Ayan po yung isa. Ito pa po yung isa. Meron pa po ditong bagong bunga, kaso lang hindi ko po sigurado kung siya ay magtutuloy. Kasi po iba yung kulay niya. Ito po, meron pa pong isa dito. Nakakatuwa naman po kasi ang dami na niyang bunga. Hanap pa po tayo. Ito po, may nakita pa po ako dito. Ayan o. Wow. Tapos meron na naman po mas maliit pa oh. Wow. Ang galing naman. Sana po ay lumaki talaga sila. Yung katulad po ng mga tinitinda sa ano, sa mga tindahan ng mga pakwan. Kasi po itong mga puno po ng ano na ito, isinabog ko lang po ito dito. Tapos ayan po, nung sumibol po sila at lumaki na, nakita ko po nagbubulaklakan na. Kaya nakakatuwa. Meron pa po dito sa may kabila. Ayan po oh. Wow! <laughs> Ang dami po namin papalakihin. Nakakatuwa naman ang mga pakwan na ito. Ang dami pong sumubil dito eh. Bali yung pinagkainan po namin, isinabog ko lang po dito. Tapos ayan po, kung saan saan sila tumubo. Meron pa po pala din yung isa nakatago sa may dahon oh. <laughs> Nakakatuwa talaga sila pag maraming bunga. Ayan po. <laughs> At ito naman po yung tanim kong papaya dito. Namumulaklak na po siya. Alam niyo po ba na muntik nang mamatayan? Kasi po naanuhan po siya. Nadaganan po.
Ayan po, oh. Buti na lang po. Naputol po yan siya dati. Mabuti na lang po at sumibol po siya ulit. Ayan. At nung sumibol po siya, ayan, ang ganda naman po niya. Mataba po. Excuse me po. Tapos, ayan, oh. Nagbubulaklakan na po siya. Nakakatuwa po talaga kapag tayo ay may mga tanim. Tapos nakikita natin na bumubunga na. Parang nawawala yung pagod natin. Tapos ito naman po yung tanim namin ditong kalamansi. Ayan po, may bunga na rin po siya, oh. At may bulaklak po yung ibang sanga niya. Ayan. Ito naman po yung tanim naming okra na kailangan po ay araw-araw ay pipitasan dahil kapag tumigas po, ayan po ang nangyayari. Hindi na po siya pwedeng pitasin. Bali, gagawin na lang po namin yung binhi o pantanim. Kasi nga po, hindi na siya pwedeng, ano, matigas na po yan. Tapos ito po yung tanim namin ditong ano, talong, may bunga na naman po. Punta po tayo sa kabila. Ayan. Ito po yung isa pang talong. May bunga rin po siya. Bali, nakuha na po namin yung isang bunga niyan. Ayan po, may mga bulaklak pa po yung ibang sanga niya. Ito po yung ampalaya, gumagapang na po siya. Ito po yung kamatis. Dadalawang piraso na lang po. <laughs> Sarap po talaga pag may mga tanim tapos may mga bunga na. Nakakatuwa pagmasdan.